Tingnan nyo nga naman, binlower lang itong si Dos, biglang nag-snow na agad. Christmas na Christmas ang vibe.
Wow!
Nakatuwa nga ngayong umaga kasi tingnan nyo, andito nga lahat ng mga anak ni Mama Dog.
Dog.
Syempre, pati si Mama Dog present din. Dito nga kasi sila nakatambay ngayon sa atin at nakakatuwa rin nga kasi nakakapasok na nga sila dito sa loob ng gate.
Din. Kasi
Ibig sabihin, medyo napapaamo na nga talaga natin sila. Tapos tingnan nyo nga itong isang papakaway-kaway pa yung buntot niya. Mukhang gusto nga lumapit, nahihiya lang. Kaya naman nakipagkulitan na lang nga siya sa kapatid niya.
kaya
Tapos nung lumayo nga si Mama Dog, nagsilayuan na rin silang lahat. Tapos ito naman mga puppies natin, ito lagi yung ginagawa kapag bumababa kami ni Sky dito.
to
Lagi nga talaga nilang pinagdidiskatahan itong stroller ni Skyler. Ewan ko ba sa mga to, gusto gusto kasi talaga nila nagngangat-ngat-ngat.
er
Ito naman si Mama Dog, sinasabi nga na palabasin daw natin yung mga puppies.
ngat nya
Nauna na nga kasing lumabas itong si Achichi, tapos nakikipaglaro nga siya dito sa isa pang anak ni Mama Dog na malaki na. Pero alam nyo ba, ito na nga yung ganap, ayaw na nga magpadede ni Mama Dog sa mga puppies.
nya
Kapag nga pumupunta siya dito, binibisita lang niya, tinitingnan-tingnan at tinatanggalan din ng kuto. Pero kapag dedede na nga, tinatakbuhan na nga ni Mama Dog, ibig sabihin winawalay na nga niya.
nya
Very good nga si Mama Dog doon kasi naman malakas na rin kumain itong mga puppies, di na nila kailangan dumede. Kaya nga balik na nga sa loob itong mga puppies basta ayaw silang padedehin ni Mama Dog. At tingnan mo nga talaga nakaguide palagi itong si Achichi sa mga puppies na to.
at
At ang pinapakain din nga pala natin sa mga puppies ay itong top breed na puppy. Talagang binili nga ni Mother para sa kanila.
la
Sinasamahan na lang nga din ni Mother yan ng kanin. After nga ng kulitan nila sa labas, dito naman tayo sa ating pack members at ang paliliguan nga ngayon ay si Dos.
nahuli
Huli nga siyang paliguan kasi nga nung nakaraan medyo samain nga yung pakiramdam niya kaya di muna siya pinaliguan.
napan
Pansin kasi namin na medyo tamlay siya pero kinabukasan okay na rin naman siya, pero pinagpahinga rin nga muna bago siya paliguan talaga kasi nga masistress lang agad siya kapag pinaliguan. Dito na rin nga siya sa loob naligo kasi alam nyo naman nasa labas nga ang ating mga chikiting.
an
At hindi nga namin alam kung aawayin ba ni Dos yung mga maliliit na yan kasi usually kapag male inaaway nila yung mga puppy.
ing
Tapos ganun pa nga talaga ang personality ng magkapatid na si Juno at Dos, medyo mabisitin talaga. Kaya nga kung may pack members tayo na hindi palalapitin sa ating mga puppy, yun nga ay si Juno at si Dos at yung iba mga female na sobrang lilikot.
ka peace ot
Anyways, back to the video nga tayo. Ayan, sinashampuhan na nga itong si Dos.
napan
Pansin rin nga namin na mukhang mahaba nga yung mga kuko niya.
niya
Kailangan na nga siyang gupitan, kaya naman din kasi humahaba ng ganyan dahil nga ayaw niya nagpapagupit ng kuko.
ko
Napanood nyo naman yan sa ibang mga videos natin. Diyos ko, talagang patayan, magupitan lang siya ng kuko. At hindi sila yung nasosyoktay ha, kami po talaga yung nasosyoktay kakahawak sa kanya.
ko
Ewan ko ba magkaugali magkaugali sila ni Juno, ayaw nga nila na iniintindi sila. Na pati nga paggugupit ng kuko, hirap na hirap na kami sa kanilang dalawa.
la
Kala mo rin talaga kambal sila kasi same sila ng personality at same rin sila ng mga likes at dislikes.
X
Anyways, binoblower na nga po siya at nung una alam nyo ba hindi naman nila napansin na nagseshed pala itong si Dos.
saka
Saka nga lang talaga napansin nung unti-unti na nga siyang natutuyo kasi nga habang natutuyo doon na nga nagliliparan yung mga balahibo niya na nagtatanggal-tanggal na.
ha na
Pwede rin nga kasi talaga i-deshed ang aso gamit ang blower.
pero
Pero hindi talaga masasaid kapag blower lang yung gamit. At habang binoblower nga siya dahil nagseshed siya, ayan bigla na nga nag-snow.
Diba? Grabe talaga balahibo basta mag-blower. At overtime talaga nasanay na rin nga kami sa balahibo. Yung kalat-kalat na balahibo kung saan-saan kahit nga nakapag-blower at nakapag-vacuum na.
Na.
Mahirap din kasi talagang linisin at ubusin ang ganitong balahibo. Tingnan nyo at pati ang ating blower hindi nakaligtas. Kaya naman tinatanggal-tanggalan din niya ni Ate Charmaine kasi napupuno nga yung pinaka-filter.
Tas.
Dahil fresh na nga si Dos, kailangan fresh breath rin siya. Kaya naman pinagtulungan na nga din ang dalawa na i-toothbrush siya.
Yes.
Yes po, kailangan talaga dalawang taga-toothbrush kasi mahirap talaga i-toothbrush itong si Dos. Ayaw na ayaw niya talaga. Kaya naman saglit lang din siya na toothbrushan kasi tingnan niyo sobra talaga siya umiwas-iwas. Nung makatapos na nga siya paliguan, pinaglakad-lakad nga lang siya ng konti tapos nilagyan na rin nga siya ng pabango.
Nung
And gaya nga na ibang pack members, takot rin siya sa pabango. Ewan ko ba kung bakit.